Mga viewers natin, saka sa mga subscriber natin sa YouTube channel natin, Khobuntin Vlog, no? Yan, shout out sa lahat ng mga viewers, subscriber, sa lahat ng mga nanonood po sa buong mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out yan sa ating lahat, no? So, let's go! May bago ako nakita rito guys, mga t-shirt to. Mga t-shirt, no? Yan. Sir Bong, magkano dito?
Ah, sa daan na lang.
Sandaan lang dito.
Mga five?
Oh, yan guys, oh. Mga satin to guys, no? one hundred lang ang isa. Oh, one hundred, no? Dami to guys, oh. Yan, oh. May mga double X L pa dyan.
Sir, ano?
So, one hundred lang to guys, oh.
Monitor yan, sir.
one hundred pesos lang.
Oo, monitor na ako.
Sir Bong, gumagana to?
Oo, naka-video yan.
Naka-video. Magkano?
three fifty.
three fifty. three fifty guys, kompleto to guys, oh. May mga accessories na to, no? Yan. Ganda, oh. three fifty lang guys dito. May lagayan na siya. Oh, three fifty, no? Kompleto, isang set, oh.
Bumagda, bibigay ko sa'yo.
Voltage regulator. Magkano dito, Sir Bong?
Ah, yan, bigay ko sa'yo four hundred yan, gumagana yan.
four hundred. Ito lang, ito lang yon.
Oo, gumagana lang.
four hundred guys dito sa voltage regulator.
Tumawag ng three fifty, bigay ko na.
three fifty.
Oh, pero gumagana yan.
Oh, gumagana. Ito naman.
Oh, pero sure tayong dalawa niya, tsaka ito.
Oh. Ito guys, pero magkano bentahan mo naman dyan?
Yan, bigay ko na lang yan, kasi mga sinauna yan eh.
Oo nga, ganda, no?
three fifty.
three fifty. So, hindi ka sure kung okay, hindi.
Oo, pero yung takto na yan, sa baba, tsaka ito sa taas, yan ang gumagana.
Ito, ito yung ano niya, no? Mga, ano pa tawag nito? Ha?
Oo, D V D mga sinauna.
D V D, no? Sinauna. Magkano?
Ito, Soner. Soner to. Soner na radyan, F M.
Oh, yun. Magkano isa?
Ha?
Magkano isa?
O, bigay ko nang na lang yan. Dalawang daan.
Dalawang daan. Ang isa.
Isa.
Ah, dalawang daan ang isa guys dito sa mga D V D na to, no? Yan, dalawang piraso yan guys, ha. two hundred ang isa. Oh, ito hanggang three fifty guys, oh. Bibigay ni Sir Bong. Sa mga nangangailangan niya, no? Voltage regulator. Para hindi masira yung mga computer natin, no? Appliances, no? Pwede nyo gamitin yan, no?
Ay, may may-ari na yan, bossing.
Sir Bong, dyan sa pan-display mo na yan.
Ah, bigay ko na four hundred na yan. Kasama ito.
four hundred na yung dalawa.
O, kasama itong Kenggoy.
Ah, kasama na yung dalawang yan.
Oo, ito, lumalangoy sa ilog ko eh.
Sayang pre, oh.
Dito sa, ano mo?
Kay Guardia.
Okay, guard. Pero pinabebenta sa'yo? Magkano?
Di naman gumagana yung jack mo.
Wala na siya yan.
Oh guys, ito. Sa mga may need nito, no? Gulong ng motor.
Yung umano yun kasi ano, Isang libo daw.
Magkano dyan? isang libo yung dalawa. Guys, nabili na yung bike ko. Yan. Magkano bili, sir? one three. Magkano bili, sir? Shoutout kay City Bike dyan.
Roger.
Oh, yan. <laughs> Good morning, good morning. Oh, dito guys, sa bungad, oh. Ang dami nang nagtitinda, no? Ayan, oh. Ito, ang dami, oh. Mga tuyo din. Yan, gabi. Lahat ng mga bilihin nyo, guys, na magluluto kayo dito sa Carmen Planas, dami. May mga kamatis, sibuyas, talong, may mga broccoli, repolyo, pechay bagyo. Marami rito, guys. Mamasyal kayo rito sa Carmen Planas. Marami kayo mabibili dito. No? Good morning! Hi! Kuya, good morning dyan. Ah, D J? Wala. Nandito ba? Baka nag-vlog. Aba, vlog. Oh, yan, shoutout. Ito yung latag mo ngayon. Oh, guys, ito yung latag ni Kuya, oh. Yan. Oh, guys, may mga helmet. Magkano sa helmet? Yeah. two thirty. Oh, guys, two thirty sa helmet na to, oh. Bago. Oh, two thirty lang dito. Parehas lang, two thirty. Oh, two thirty, guys, no? Ano naman to? Pabango. Isang set, oh. Face, oh, facial wash. Magkano benta mo? two hundred. Yan, two hundred dito. Yan, two hundred. Food storage. Yan sa food storage na yan. one hundred. Sa mga shoes natin. Tig isang daan to mga to. Alin two hundred dito? Ito, tatlo. Okay, tig two hundred yan sa mga shoes na yan, ha. Oh, two hundred.
Ito, two hundred yan.
Yun, two hundred din. <laughs> Yun, oh.
Bago yung helmet, bossing, ah. Magkano? two thirty, bago.
two thirty daw. Bago nga, eh. Yun, oh, may ano po, oh. Kita, oh.
Helmet. Magandang brand din.
Gandang brand. Saka ano, helmo, no? Isa rin, ganda rin yan, oh. Kulay black, oh. Oh, guys.
Mo rin,
two thirty, no?
two thirty.
two thirty.
Aquarium yata, oh.
Oh, aquarium yan. Magkano sa aquarium? two hundred. Oo. Oh, yun. five hundred sa car stereo, guys, oh. Oh, guys, punta na kayo rito.
Ano, yung kutsara, ang ganda, oh.
Oo nga. Set na, no? May tinidor, kutsilyo, may malaking kutsara sa isang maliit, pangkape. Magkano? one fifty.
Kapal, ah.
Oo, ang kakapal eh, oh. Kitang kita. Ano ba to? Ano to? Ano to?
Ah, D V D. Magkano bentahan niya? Ha? one fifty. one fifty dyan guys, no? Shoutout sa mga kumakain dyan, saka kay D J Rizaldi T V guys. So, yun oh. <laughs> Nagutom, nagutom. Oh, yan guys, dito tayo sa mga sa pwesto ni D J. May bago siyang shoes oh. Anong ano to? Ganda nito ah. Nike guys, Nike. Nike to na sapatos, no? Magkano? five hundred? Oh guys, sa sapatos na to oh. five hundred oh. Size ah uh, nine. Oh, forty-four guys yan oh.
Malaki sa atin yan.
Yan, laki nito. Medyo malak may kalakihan guys, pero maganda, bago. Oh, yan. Ano nga ulit? four hundred? five hundred pala. Sorry, five hundred dito guys sa sapatos na to.
May kasamang box.
May kasama ng box yan. Yan oh, box niya oh. Sa mga Crocs natin, D J. one fifty guys sa ganito oh, Crocs. Bago. Oh, yan ha. Size forty-three. Yan oh, size forty-three guys oh. Oh, one fifty bag. Oh. Sandaan lang dito guys.
Iba yan, twenty-nine yan.
Oh, sandaan.
Nakatali na, no?
Ha? Mga ano to ah?
Ito, iba to eh.
Jacket.
Ito yung magkano, magkapag.
Magkano D J? one fifty pa rin. Jacket na yan oh. Ah, six pocket.
Original, five hundred.
five hundred oh. Oh guys, sa mga may need nito oh. Oh nga, na-adjust no.
Yung maganda niya, five hundred.
Oh. Kano uli?
five hundred.
five hundred guys oh.
Walang issue.
Walang issue guys, ganda.
Luma lang, luma.
Oh, ganda D J.
Tawad nyo.
Oh, di ba? five hundred no? Oh, sa mga ayan.
Tawaran nyo, may tawad pa yan.
Magandang seventy.
Sa'yo to. Kano? one fifty guys. Sa helmet na to. Yan oh, then some. Oh. Yan guys oh.
Madulas ba? Maputik eh.
one fifty lang dito no. Yun oh, mga nipad oh. Magkano?
one fifty.
one fifty din.
Apat na yan.
Apat.
Pares sa siko, tapos sa tuhod.
Sa siko, sa katuhod. one fifty lang.
Opo.
Oh guys, guys, one fifty, apat na yun ah. Dami rito guys, mga tumbler oh.
Pag-over nga yan,
Tayo yung tumbler mong yan.
Gandaan kay nanay.
Ah, kay nanay. Tandaan guys, sa tumbler oh, stainless. Oh, one hundred lang.
Ah, fifty. Ang liit.
Yan. May mga sapatos din, mga bago rito. Yan oh, mga Adidas. No? Mga bago yan lahat guys ha. Mga shoes Adidas oh. Bag. On. Yan, mga sando dito guys, marami. Yan. Ito lang yan guys sa pwesto nila ate.
Jersey, one fifty.
Yan.
fifty.
one fifty. one fifty dyan.
Oh.
Oh, one fifty ah. Katumbas din ang helmet natin, no? one fifty, one fifty, no? Oh, saan pa kayo? Dito na kayo pumunta guys sa mga sando. Oh, wow. Mga magaganda to.
Mabango yan, oh.
Hmm, bango. Parang ano. <laughs> Oh, ba? Bango ah. Talagang pinamoy niya ate talaga, talaga. Totoo naman talagang mabango, di ba? Oh, di ba? Kahit mag-amoy yan pa rito, mabango yan. Oh, saan pa kayo? Punta na kayo dito guys, oh. Oh, yan. Mga nangangailangan ng mga ano, mga ano guys ha, sapatos, helmet yan oh. Dito. Oh, baka may shoutout tayo diyan. <laughs> Ah. Wala, tinatakpan ni ate yung bunganga niya eh.
five hundred.
Oh, salamat. D J, salamat. Thank you, thank you naman namin dyan. Oh, yan. Ah, kay kuya. Yeah, thank you.
Ah, nagbabayad na agad.